Ito ang mangyayari sa'yo kapag dumaan ka sa San Juan City ng June twenty-four.
Trojan! Trojan!
Mm.
Piyesta na! Tingnan natin sa labas kung ano yung mga ganap. Bilis, tingnan mo. Dito muna tayo. Tingnan natin kung nagbaba- may basaan pa ba or wala na. Kasi may bago na tayong ordinance. Dito, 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 dito. Labas. Kaya may mga tao naglalakad.
Di basa.
Pero hindi sila nagbabasaan. Labas tayo. Tara, tara, tara. Let's go. Aperan mo to. One, two, three.
Dito walang nagbabasaan dito. Gandun. Doon sa may guhit lang, di ba meron? Doon.
Oh, ah, dati.
Oh, dati, dati marami dito.
Oh, tara, lakad.
Nagsimula na nga kami maglakad papunta sa basaan. Siyempre, kasama ko dito si Kuya Enzo at si Papa. Naglalakad pa lang kami, eh natatanaw na namin yung nagbabasaan sa dulo. Makikita natin na may harang na dilaw dito sa dinadaanan namin. Ang ibig sabihin, simula dito ay pwede na magbasaan ang mga tao. Habang papalapit ako ng papalapit, napapansin ko na parami na parami ang mga bumbero sa paligid. Pero bakit wala pa rin nang babasa? Kaya dumiretso pa kami papunta doon sa basaan. Ayun o, nagbabasaan sila dito. Tara. Simula nga dito, eh may nakikita na kami nagbabasaan. At padami ng padami ang mga tao nakakasalubong namin. At sa lugar nga na ito, ay pumaparada na ang mga santong tao. Pa-bless po, Father! At nagsisimula na nga ang parada dito sa San Juan City. Saktong-sakto at hindi pala kami late nang pumunta kami dito. Nagsisimula pa lang pumarada ang santong tao. At kung napapansin nyo, mga tuyo pa ang mga tao dito. Bukod sa parada, ay meron ding palaro. At nagsimula na nga ang Watawata Fiesta ng San Juan City. May mga nakakostume na iba't ibang kulay. At dumating na ang bumbero na pinakaiintay namin. Yes, mababasaan na ako. Madidiligan na rin ako. Biglang dumami yung tao nung dumating yung mga bumbero. Ang saya! Dito, basahin mo kami! At hindi pa nga kami nakontento. Lumapit kami kung saan maraming tao at kung saan marami nang babasa. Hu, ang saya! Happy Wata Wata Fiesta San Juan City! At nung pagkatapos ay pumunta naman kami sa plaza. At dito naman kami nagpabasa ni Kuya Enzo. Mainit yung araw pero ang lamig ng tubig. At hindi pa natatapos yung basaan namin dito. Maghahanap pa kami ng napakaraming bumbero para magpadilig na parang halaman. At tignan nyo naman, nasa taas pa sila ng fire truck. Dito naman, kami naman yung basahin mo. Sobrang saya talaga dito sa San Juan City. Hu, basang-basa na ako. At ang lamig ng tubig.
Wata, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Woo! Woo! Pati si Kuya Enzo basang-basa na rin. At shoutout pala sa nakakilala at nanonood ng video namin ni Kuya Enzo. Isang hi naman dyan. At ito pala yung mayor namin, si Mayor Francis Zamora. Gumagala sila na nakasakay sa fire truck para mambasa ng mga San Juaneño. At ito kami ni Kuya Enzo, nag-aabang para mabasa ni Mayor Francis Zamora. Dito po, Mayor, basahin mo ko. Mayor! Mayor! Ang saya talaga magpabasa dito. At nung matapos na kami basahin ni Mayor, ay pumunta na kami dito sa site ng N. Domingo para ma-check ang bagong ordinance ng San Juan City nang hindi na pwede mambasa nang ayaw magpabasa. Nandito ako sa lane na pwedeng basain. At itong tinuturo ko ay yung lane na bawal mangbasa. Kaya safe na safe ang mga commuters dito. At hindi na kayo matatakot dumaan dito pag fiesta. Dahil noon, mababasa ka talaga. Pero ngayon, ang mga commuters ay safe na safe na talaga. Happy Fiesta, San Juan!